Saan nga ba nanggagaling ang tubig sa Daranak? Ako si Ongkoy, sa buong Pilipinas.
Pinapogi Tara,
samahan niyo ko. Ngayong araw ay may biglaan nature trip kasama ang mga tropa ko at dahil biglaan nga ito, ay di namin napagluto at bumili na lang kami ng mga pwede naming lutuin pagdating namin sa aming pupuntahan. At alam nyo na, sa totoo lang, ang pinamasaya sa lahat ay ang biglaan. Madalas man na ang mga dala-dala ay kulang-kulang. Basta sa araw na to, meron na naman kaming memories na hindi malilimutan. Sa aming biyahe ay umahampas sa pogi ko mukha ang malakas na hangin. At dahil dyan natri-trigger yung mga dimple ko. Ang tawag sa aming pupuntahan ay Banlawan. Matatawag mo talaga siyang nature trip dahil from Barangay Tandang Kutyo ay magbabiyahe ka pa ng fifteen minutes. At ito ang pinapagsubok doon. Kailangan mo pa maglakad ng fifteen minutes to twenty minutes. Kaya kailangan na ready ang mga buto mo. Dahil kung hindi, baka habang naglalakad ka, bumigay ang backbone mo. Pero sa totoo lang, pagdating namin sa Banlawan ay napakasulit talaga. Dahil bukod sa napakaganda ng tubig, ay wala ka pang babayaran na entrance fee. At ito pa ang isa sa maganda dito. Kung nalimutan nyo magdala ng tubig tulad namin, okay lang yan, iho. Huwag kayo mag-alala dahil may bukal dito. At sa gantong napakagandang lugar, pagkasama ang kaibigan, huwag dapat kalimutan na magpalamig ng Alfonso. Dahil sobrang ganda ng lugar ay di na napagpigil ang pogi at naligo na agad ako. Maraming naapagsabi sa akin na dito daw nanggagaling ang tubig ng Batlag at Daranak. At kaya daw to tinawag na Banlawan, ay Banlawan daw to ng mga labahan ng mga lokal dito. Kaya pag ahon ko, laing gulat ko, ang kinis na agad ng mukha ko. Habang naliligo ang pogi ay nagagayat na mga kaibigan ko. Alam nyo na, pogi lang ako pero walang talent sa pagluluto. Saglit nga lang pala niluto ang tinola at balak pa sana namin magkaldereta kaso naatakas. De, joke lang. Pagtapos maluto ng pagkain ay kumain na agad kami. Pabilisan nga pala kami dyan kumuha ng plato at magsandok. Siyempre, gutom na gutom ang lahat. Ikaw ba naman mag-outing na may kasamang hiking? At eto ang trip na bigla pero masaya. Masaya umigop ng sabaw, kumain kasama ang tropa. Sa lahat ng mga pupunta dito, make sure lahat ng mga kalat nyo, ibitbit nyo rin pag-uwi. Pagtapos namin kumain ng isang masarap na pagkain ay nagulat na lang ako nang makita ko ang floating pulutan. Taong nineteen ninety-six nga na naimbento namin to. At simula noon ay kumalat na sa buong mundo. Pagkakapit ko ng pulutan ay may nagabot sa akin ng isang basong Alfonso. At di na ako napagpigil, marupok eh. Simbilis ng agos ang aming pagtagay. At kwentuhan na walang humpay. Kasama ang mga kaibigan na tunay.
Simula high school ay magkaibigan na kami. At para sa akin, ang tunay na meaning ng pagkakaibigan ay hindi sa tagal ng pinagsamahan. Dahil ang tunay na kaibigan ay lagi nandyan sa oras ng kailangan. Bago matapos ang video na to, shoutout nga pala sa mga rider na nakasalubong namin. At shoutout din kay Bess na nagluto ng pagkain namin. Follow nga rin pala natin siya, Jefferson Nagares. At syempre sa mga taong nakakilala sa akin ng araw na to. Maraming salamat sa mga nanood. Yun lang.